Unang-una, kaya ikaw ay magiging matibay sa buhay, marami nagmamahal sa iyo.
Apo.
Nakita mo ang liwanag, maraming mga gusto tayo, hindi natin kakayanin, huwag mo nang anuhin yun.
Oh, oh. Apo. Mm, basta yung, mm, yung kaya mo lang dapat.
Yung kakayanin mo lang, yung lagi lang tatandaan, tuloy ang laban.
You.
Maraming maraming salamat kasi hindi magkaka, ano, sabi nga, malayo man ang ating kapalaran, biruin mo nangyari, paa at bibig.
Uh, apo. Mm. Apo. Yun, sa mga idol, dito tayo ngayon sa bahay ni <laughs> Tatay Usi. Yan. Punta natin sa loob at tingnan natin kung anong kanyang kondisyon. Hindi po nakakita. Kaya may nagchat lang po sa akin. Hello po, tatay.
Ha? Good morning.
Ayun si tatay, oh.
Good morning.
Hello po.
Morning.
Ayun si tatay.
Nag-charge.
Ano, nag-charge ka?
Hanap buhay.
Hanap buhay? Stig. Dito po pala yung ano, nakita ko sa picture na ginagawa niya.
Tawag daw.
Nagulat ako kung ano yung kinuha ni tatay. Yun pala, kinuha niya ang kanyang cellphone gamit ng kanyang bibig.
Mm. Ay, bigyan mo daw siya. Ako, tay. Ayan. Ilan taon ka na po?
fifty-two.
fifty-two ka na? Kumusta naman po?
Ay, okay naman. Inborn mo.
Inborn, inborn po yan.
Hmm.
Akala ko nung una nagkasakit si tatay. Yun pala, may mga ganito palang kondisyon na mula pagkabata o pagkasilang, eh ganito ka na.
Pagkaalam ko po, may anak daw po kayo, no?
Ayun nga.
Ito po, isa.
Isa, yung isa yun nandun sa kabilang barangay Salcedo.
Uh, bali, ilan po ang anak niyo lahat?
Tatlo.
Tatlo lahat ang anak niyo.
Hmm.
Uh, ilan taon po yung panganay?
Ah, twenty-two.
Ah, twenty-two na yung, yung ano, panganay mo.
Hmm.
Sa mga time na yan, tinanong ko nga si tatay kung nasaan ang kanyang asawa. Kitang-kita sa mata ni tatay na medyo nalulungkot siya. Pero siguro sekreto na lang yon o hindi mo na pwedeng sabihin. Ang masasabi ko lang, napakatibay ng loob ni tatay. Ang kanyang hanap buhay sa ngayon, nagcha-charge ng mga cellphone.
Shout out sa mga fans natin, Dol. Yung mga fans natin, Dol. Yeah! First time natin gumawa ng video na may mga tao. Kaya ito lang, marami nanonood yung mga estudyante dito. Ayan.
Hindi, hindi na. Sanay na yan.
Hmm.
At kasi araw, oh.
Sanay na pa sila? Apo. Ah, oh, yun. Tapos bubunutin tayo. Ayun. Hindi po delikado yan, tay.
Hindi naman, marunong.
Sanay na po kayo?
Marunong naman ako sa kuryente.
Hmm, ganyan po ginagamit nyo. Eh, pag kumakain po kayo, ano pong ginagamit nyo?
Ay, mountain, ganun. Style, ano.
Ah, mm, ganun po ang kain nyo.
Hmm.
Ang isa sa pinakamahirap sa lahat ay ang mawalan ka ng kamay at paa. Pero si tatay naman meron nun. Kaso hindi niya rin magamit. Kaya naman bibig ang kanyang ginagamit. Laban ng laban lang, tay.
Nakakalakad naman po kayo.
Ay, hindi.
Dito lang talaga.
Dito lang. Yung binubuhat ng ano, mga kaibigan.
Kaibigan, tapos anak niyo po na ngayon.
Um, o minsan ay anak, ganun.
Mm.
Ayun, ang aking ano, Mercedes-Benz.
Pati naman yung Mercedes, tatay.
Ayan.
Ay, yung sasakyan ni tatay. Ah, di ba? Ay, mga idol, yan yung sasakyan ni tatay. Steve, tayo ba? Ano, tatay bike siya. Paano po kayo mag-drive niyan?
Yung ano,
Oh, astig. May... Ah, di ba? Dito ako sa bintana mga idol. <laughs> Ganda naman ni tatay, no? Try bike, astig. Kung malaya lang ako. <laughs> Nakita naman natin yung kanyang uh, tri-bike. Oo, yung kanyang tri-bike. Ang nagdadrive po ay kaibigan nyo, tas minsan anak nyo po.
Mm.
Astig. Buti po may mga kaibigan kayo, no, na mahal kayo, no?
Ay, marami.
Marami. Yung ganun si tatay, kahit ganito, eh talagang minamahal ng mga kaibigan. At syempre, at ang uh, makagandahan nito, meron siyang anak na mag-aalaga talaga sa kanya. Lalo ngayon, may edad na siya. Aalagaan siya ng anak niya. Yun po ang kagandahan doon. At paano po, paano niyo po, syempre may anak kayo, tatlo, tatlo anak. Tapos paano niyo po, ibig sabihin, ano pong ginawa niyo pa, napalaki niyo po sila ng ganyan? Malaki malalaki na po. Ano pong binuhay niyo sa kanila po?
Ay, ay dati talagang ano, katulong ko rin ang aking mga anak sa paghahanap buhay.
Apo. Uh, as in.
Alam niya ng mga tao, gawa ng nagtitinda ako ng mais na panlaga.
Mm.
Mula dito hanggang Bansud.
Mm.
Alam-alam niya ng mga tao.
Mm.
Yung tuwing hapon o kaya magang-maga, nagtitinda kami ng mais.
Mm.
Eh, sig hindi mo ipas yung mga tao. Eh, siyempre, <clears throat> bukod na ang aking napag-anuhan, napaglibangan, ito na.
Mm.
Kasi okay naman na ito.
Apo. Yan na po yung bumubuhay sa inyo ngayon, sa an- anak niyo po, ganun.
Mm.
Nag-aaral po ba ang mga anak niyo?
Mm, yung tapos na yung panganay at yung pangalawa na K T twelve.
Ah, tapos na nang? Wow, grade twelve. Ay, college po. Ngayon.
Ay, yung bunso na lang. Nag-asawa na agad yung dalawa.
Ay, nag-asawa yung dalawa. Hindi na nakapag-college.
Hindi na.
Parang grade twelve lang natapos. Pero at least, diba, nakapagtapos dahil sa inyo po, sa mga sacrifice nyo, yung mga ginawa nyo. Siyempre, bilang isang uh, P W D mga idol, mahirap magtrabaho ng, uh, alam mo yun, yung hirap na hirap ka sa kondisyon mo, kahit naman hindi natin sabihin, kahit alam natin na parang maselan tayo kahit ganitong kondisyon natin. Pero mahirap yung ginagawa namin natin tayo, di ba tay?
Ay,
Mahirap pa yung aming kondisyon, katulad ng tatay, di ba?
hindi, kung talagang ano, nasa puso mo yung pag, ang pag-aaral, eh, magagawa mo rin.
Mm-mm. Apo, apo.
Kasi nung sila ay mga high school, two thousand fourteen, nagawa ko nga na sila nag-aaral, nag-aaral din ako.
Mm-mm. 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 Apo, nag-aaral ka din. Mm-mm.
Mm, ng A L S.
Napagsabay.
Mm, napagsabay doon.
Stig, no?
Sabado at Linggo yung pasok ko. Sila naman ay Lunes hanggang Biyernes.
Mm-mm. Mm-mm.
Sila yung aking driver ng tri-bike.
Mm-mm.
Yun. Ay, na, awa naman na Diyos, nakatapos din ako.
Mm.
Siyempre, kinakailangan na ipakita ko na sarili ko na kaya niyo mag-aral, kaya ko rin mag-aral.
Yun. Yun.
At uh, hindi naman hadlang yung ano, yung kalagayan mo kahit anong kulang ka man sa ano, doon sa pagkatao mo, yung kinu, yung kulang ang iyong nung ikaw ay nilalang, pero yung isip mo naman at desisyon, sapat naman.
Mm-mm. Apo. Mm-mm. Mm. Yun. Yun po yung the best dun tayo, no?
Mm.
Kahit alam natin na, di ba tayo, na, naranasan mo niyo rin tayo yung mahiya, ganon, tapos yung parang ma-insulto na ibang tao, mabuli, ganon, kumbaga.
Mm, nabu nabubuli. Ay, sanay na ako dyan.
Sanay na po ikaw dun.
Sanay na, matibay naman.
Mm. Ano na pong nararamdaman yun, lalo nung bata ka nun, siyempre.
Ay, talagang anong hirap.
Mm-mm.
Ang sakit sa kalooban.
Oo.
Time na twelve years old na ako nang bumaba. Nakakabundukan talaga kami.
Apo.
twelve years old na ako nung
Opo. Nasa kabundukan po talaga kayo dati?
mm, eh, nag-aaral yung mga kapatid ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Naisip ko na ano mangyayari sa hiya kung hindi naman ako marunong magbasa.
Opo, yun. Yun.
Yun.
Opo, at ang ginawa nyo?
O, nagdesisyon na ako na, o sige. Pag ano, sabi ko na nanay ko na, "Nay, mag-aaral ako." Yun. Awa naman Diyos, pinag-aral niya ako.
Mm. Oh, ano po nakapagtapos nyo, tay?
Um, hanggang grade three lang talaga kasi napakahirap ng aming buhay noon.
Ah, grade three po matapos nyo. Mm, dati po. Dati-dati nga po talaga.
Mm. Noong eighties, eighties pa.
Mahirap po talaga. Opo. eighties, eighties pa.
Mm.
Eh, fifty years, fifty years na si tatay.
Mm.
Mm.
eighties pa noon.
Mm.
Nag-try nga ako noon. Sinubok ko lang nitong two thousand fourteen na sabi ko mag-aral kaya ako.
Opo.
Unang batch ng ano, T A L S dito sa Conrazon, yun, ako yun.
Mm. Ikaw po. Ah, kayo po.
Unang batch nun.
Yan, tsara po sa mga kabatch ni tatay sa dito sa Congress.
Mm, mm.
Ano po yung naging ano sa buhay? Bakit po kahit ganyan ang kalagayan nyo, eh lumalaban kayo?
Ay, unang-una, kaya ikaw ay magiging matibay sa buhay, marami nagmamahal sa iyo.
Yun, yung the best doon.
Dahil at mm, naisip ko rin na, siyempre, pagdating ng ano, nalipas yung maghapon, magdamag, number one talagang pinapaniwalaan ko ay ang nasa itaas.
Mm. Mm.
Kasi lumipas yung maghapon at magdamag, bago lumipas yung maghapon, okay naman.
Opo. Yun. Opo, okay naman. Eh, hindi yung Opo.
Um, pag-editing ng umaga, kikita mo ang liwanag.
Opo. Oh, oh, yun po. Yun po yung the best na.
Yun ang number na number one na pinapasalamatan ko talaga sa itaas.
Pares kami ni tatay ng pagkano eh, di ba? Yeah, mm. Parang ang ang saya lang tayo kahit may ganyan kapag kondisyon natin, parang nakikita pa rin natin yung mundo.
Mm.
Nakikita pa rin natin yung parang uh, buhay pa rin tayo. Ibig sabihin, meron pa tayong mission pa sa mundo, no?
Mm. Sa mga, mm.
Yan po yung ibig sabihin nun. Parang ano na rin tayo, parang naging ano sa'yo, parang pumasok sa utak mo na kahit ganito kalagayan ko, at least buhay ako. Parang ganun tayo, no? Parang, oh, yan po yung, oh.
Yun, buhay ako. Isa pati, unang-una, no, yung kalagayan mo, eh, huwag ka nang mangarap ng hindi mo naman kaya.
Mm. Yun.
Kasi maraming mga gusto tayo na hindi natin kakayanin.
Mm-mm. Apo.
Huwag mo nang anuhin yun.
Mm, basta yung, mm, yung kaya mo lang dapat.
Yung kakayanin mo na lang, yun.
Yun, yung alam,
Para hindi ka na to masaktan sa kalooban mo.
yun, yung parang hindi ka na maano tayo, yung parang uh, ma-stress kumbaga yung sarili mo sa mga bagay-bagay.
Mm. Mm, yun. Mm.
Parang hindi ka ma-rush. Uh, kung alam yung kaya mong gawin sa sarili mo, yun lang gawin mo.
Mm.
Huwag mong pahirapan yung sarili mo sa mga bagay na alam mong hindi mo kaya, di ba? Yung alam mong mahirapan ka.
Mm.
Doon ka na lang sa dapat alam mo na komportable ka sa mga sa gusto mong pangarapin sa buhay. Yun, yung the best boy mga idol. Sabi ni tatay. Kaya ayun mga idol, eh, grabe nakakaano, nakakaluha yung mga ganitong, ganitong kondisyon. Siyempre tayo, may, may, may kapaa tayo. May wala, wala tayong kamay, pero hirap yung dinanas natin kada araw, kada segundo, kada minuto. Eh, lalo pa si tatay, fifty-two years old, ganito ang kalagayan. Talagang dito lang siya. Sino po nagpapabisa niya tayo? Huwag naman sana.
Ah, sa ang nag-intindi sa akin mga anak ko.
Ah, mga anak. Oh. The best yun kasi may anak, no?
Pagliligo, pag lahat ng ano, pag oo.
Apo, apo, pag-ihiga ng gano'n. Ah, buti nga po may nag-aalaga po sa inyo tayo, no? Eh, paano tayo nung wala ka pang anak, halimbawa?
Siyempre.
Mm-mm.
Ay, buhay pa noon ang aking nanay.
Ah, nanay pa, siya yung nag-aalaga sa inyo.
Mm.
Tapos nagkaasawa po kayo, no, Stig? Tapos nag, ila, ila, isa lang po ang nanay niyan, ng anak mo?
Isa lang.
Ah, buti kahit pa paano tayo, ano, na, nakatatlo po kayo ng anak sa, sa, sa isang bahay, no?
Mm.
Kaso nga lang ay, ano lang natin yun.
Ay, yung isa doon sa kabilang barangay na may asawa na yun.
Oh, ano ganang ibo dun? Ah, may asawa na siya.
Lalaki yun. Lalaki.
Ah, lalaki siya.
Mm.
Pero inaalagaan naman po kayo, binain ano kayo dito.
Oo naman.
Apo, yun. Mahal na mahal po kayo ng mga anak mo.
Pinupuntahan naman ako. Mm.
Yun, yun the best. Doon, siyempre, ikaw na ba naman, ikaw tatay, di ba? Tapos ganito pa kalagaan mo, pero na, napalaki, na, napalaki yung mga bata. Kaya yan, payo namin sa mga, ano, sa mga magulang. Ano masasabi mo tayo sa mga magulang, sa mga tatay, yan, na yung mga anak, kasi may mga magulang na kahit ay, kumple, alam natin kumpleto, eh, talagang iniiwanan yung anak, parang uh, pinapalo, pinapagalitan, eh kayo, kahit may kapansanan, ibig ko sabihin, nabuhay nyo anak nyo, napalaki nyo ng uh, mababait. Eh, ano tayo, ano mo tayo?
Ang pag ano sa mga bata, eh, siyempre natural na yan.
Apo, apo.
Na minsan may katigasan.
Mm, apo.
Eh, hayaan na lang natin kung anong kanilang ano, yung gusto.
Mm. Mm.
Suportahan na lang natin. Pero ang pagpapaalala, lagi ka lang dyan.
Mm, lagi.
Huwag ka lang ano, huwag ka lang maumay sa pagpapaalala.
Apo. Apo. Mm.
Kung pakinggan nila, salamat. Kung hindi naman, eh, salamat.
Mm. Dito lang po lang kita maghapon, ganun halimbawa.
Oo, ito, one meter square, ito ng buhay ko.
Ito na, dito lang, dito lang.
Mm.
Dito lang talaga siya. Dito lang siya mga idol, oh. Dito lang siya naka ano.
Ito lang.
Then dito lang siya.
Yan, one meter.
Eh, natutulog po tayo dito sa kwarto. Dito lang din.
Dito na rin.
Mm.
Dito na rin.
Hindi po delikado yan, baka maano po kaya yan.
Ay, hindi naman. Alam ko naman yan.
Mm. Ay, balita ko nang tayo, meron din ako yung reels reels na mga video video.
Oo, yun.
Ayan. Ano pong page niya tayo? I-plug natin.
Eh, yun na rin.
O, ayan, mga idol, nasa comment section yung uh, link ng ano ni tatay, ng kanyang page. Sana i-follow natin mga idol para kahit pa paano matulungan natin si tatay. Monetize na ba kayo, tay?
Di ba?
Hindi pa, hindi pa. Pero nags nagsimula pa kayo, matagal na rin.
Di ba? One week pala ang.
I will make. Oh, sige. Plug natin tayo, plug natin yung iyong uh, yung iyong page siya.
Try, try pa lang.
Nasa comment section mga idol yung kanyang page. Sana i-follow nyo para kahit paano si tatay ganito lang ang kondisyon, pero sana madagdagan yung kanyang income. At sana syempre yung uh, sa Facebook dito lang po talaga siya. Sana po uh, kahit paano i-follow natin, i-follow. Maabot natin yung kahit ten K followers tapos sixty thousand minutes views. Panoodin natin yung video na tatay. Uh, uh, mamaya tayo off cam, uh, tuturuan kita kung anong tips na gagawin mo para ma-monetize tayo. Andiyan naman yung mga tao sumusuporta sa atin at alam ko susuportahan ka nila tayo sa gitna ng kalagayan mo. Dahil alam ko, yun lang ang matutulong ng mga tao sa atin. Yun lang ang magagawa ng mga tao sa atin, yung suportahan tayo sa ganitong kalagayan. Eh ako po tay, uh, nakilala ko ng mga tao kung paano, na, naging, sana dumami yung followers ko, dumami viewers ko. Eh ginawa ko po yung, uh, yung sarili ko. Ginawa ko po yung mga gusto kong gawin na galing sa puso. Yung mga bagay na alam ko na magiging sapat lang para sa akin. Yung alam ko na kaya ko ipakita sa mga kabataan, sa mga tao na kahit may kapansanan ay hindi hadlang yon para sumuko sa buhay, bagkus nagpatuloy ako sa buhay. Yun po yung ginagamit kong lakas ng loob na sabi ko sa sarili ko, bakit ako mahiya sa ipakita sa social media yung aking, sa social media yung aking sarili? Eh, ay mas, yung alam ko naman pala na mas marami akong matutulungan. Hindi matutulungan ko anumang bagay, pera o anuman yan. Matutulungan sa pagiging inspirasyon na kahit ako Ay uh, may kapansanan. Nakikita ko ng mga kabataan na yung ibang mga kabataan na ginagamit yung kanilang pagkabata o naging pasaway sa magulang, lumalaban, na naging palaaway kung ganto-ganto. Si Kuya Kevin nga, nakagraduate ng college na may kapansanan. Yung po yung gusto kong gawin doon. Yung iba kasi tinatamad mag-aral, tinatamad magpasok.
Ay, number one.
Opo, eh tayo, ako po may kapansanan, nakapagtapos pa ako ng kolehiyo tay.
Marami.
Graduate ng college of uh, Bachelor of Science, Computer Science. Eh, gusto kong patunayan sa mga tao yun na kahit si Kevin may kapansanan ay patuloy na lumalaban. At ginagawa ko po yung mga bagay-bagay na alam, kumain, paano kumain, paano maligo, paano lumangoy, nakapag-drive po ng mga sasakyan, kung ano-ano po. Nagawa ko po yung galing sa puso, pinag-aralan ko po ng mabuti yun para ipakita sa mga tao na kahit ako may kapansanan ay uh, talagang uh, pinapakita ko na basta galing sa puso at wala akong tinatapakan tao tayo. Yun po yung the best ng tayo, di ba?
Yun, yun ang the best.
Mm-mm.
Kompleto, mayaman ka man o mahirap, may kapansanan ka man o wala, lagi lang tatandaan, tuloy ang laban sa hamon ng buhay.
Apo. Opo, mahirap. Ay talaga nagkakaproblema po ng ano. Opo. Mm. You, tuloy laban. At laging magdasal, natay na dasal para maging mas, mas maging malakas ka pa sa mga bagay-bagay.
Dasal sa langit. Yun, number one.
Uh, tay, meron akong ano dito, pero sana kahit pa paano makatulong ako sa inyo. Bibigay ko sa inyo tayo, pang ano nyo, pang bili ng bigas o kung ano, ayan. Atay, ah, ganyan tay. Ayun, si tatay.
Maraming maraming salamat kasi hindi magkaka, ano, sabi nga, malayo man ang ating kapalaran, biruin mo nangyari, paa at bibig, mag-combine.
Uh, apo. Mm. Apo. Opo. Ikaw ba?
Maliit man o malaki yung ating binigay, sobrang sarap lang sa pakiramdam na may mga tao ka napapasaya. Siya si Tatay Usi.
Don't forget to follow and subscribe my YouTube channel. Share this video para marami pa tayong matulungan. At syempre sana marami pa tayong uh, ito paano sa mga, may mga kapansanan na akala natin okay na yung buhay natin. Akala natin uh, masaya na tayo sa mga bagay-bagay. Akala natin parang uh, magiging komportable na tayo sa mga gagawin natin. Pero hindi natin naisip, hindi natin nalalaman. May mga tao pa pala na mas nahihirapan sa atin. May mga tao pala na namumroblema sa atin. May mga tao pa palang araw-araw na lumalaban sa pagsubok. Kaya tayo na kumpleto, kaya tayo na alam natin na kaya natin gawin lahat. Pero gawin natin yon ng uh, mabuti. Hanggat nabubuhay tayo, gumawa tayo ng mabuti. Hanggat nabubuhay tayo, gawin natin maging masaya at uh, enjoy lang natin bawat araw sa bawat pagkilos. Kada minuto, kada segundo, puro pagsubok yung nangyayari sa amin.
Ay, no.
Pero pilit kami lumalaban. Kaya laban lang tayo tayo palagi. Uh, laban lang palagi.
Laban, laban.
Bye-bye! Ano bagay kay tatay?
Salamat sa inyo lahat.
Sabi na tatay, paa at bibig ang nagkasalubong ngayong araw.
Kasalubong.
<laughs> Steve!
<laughs> Hindi,